Sumapit na naman ang bilog ng buwan at ito ulit ang hinihintay namin. Dahil pagbilog ng buwan, paglaki na naman ang hibas sa umaga at tamang-tama para sa pagharang ulit ng aming lambat. Dito ay naglalakad ako patungo sa aming lambat para makita ko kung may mga nahuli na. Tatlo kaming magkakasama ngayong umaga. Ako, si Papa at ang aking tito.
Okay na! Sa ganitong panahon, nararanasan namin yung pinakamaliit na tubig o yung low tide talaga. Nakikita niyo naman na sobrang hibas talaga na halos lahat ng bato dito sa uh, nakapaligid sa akin ay talagang nakalabas.
Sa aking pagbaybay sa lambat, may mga nakita akong nahuli na.
Hmm? Aba?
Dito nga ay mapapatunayan natin na hindi sa lahat ng oras ang dagat ay magbibigay sa atin. Tulad nga nito, napakaliit ng tubig, nagharang kami ng lambat at nag-expect kami na may mahuhuli dahil nga sobrang liit ng tubig. Pero ito, at may nahuli man kami ay tamang-tamang pang-ulam lamang.
Dito ay unti-unti nang tinatanggal ni Tito ang mga isda para di na maabala mamaya pag ilalagay na namin sa sako ang aming lambat.
Yan. Saan? Isa nga.
Sa aming paglalakad, nakakakita kami ng mga saang o spider shell. Dinadala na rin namin pangdagdag sa aming mga maiuuwi.
Pero mapansin ko na rin sa kanina. Kaya hindi mapansin. Mabuhay ka saan? Yan. Ito pa isa. Yan. Hindi mo pa rin makita.
Buwisit talaga nga ang mga hayop, mga saan.
Rabbit fish. Ang kagandahan dito, kahit hindi man malalaki yung huli namin, siguradong sigurado naman ang aming pang-ulam sa aming tanghalian. Siyempre, yun yung bagay na pinapasalamat natin, na imagine na hindi na natin bibilhin yung pang-ulam natin. At ito, ibinigay lang sa atin.
Baybayin natin yung lambat hanggang sa dulo. Tingnan natin kung mayroong mga isdang nakadikit sa lambat. Dito sa lambat na hinarang namin kagabi, ang talagang target naming mahuling isda ay yung mga ilak, o dito sa amin naman ay kintor, at saka yung mga rabbit fish na malalaki o yung samaral. At ngayong umaga, pag at ngayong umaga nakita nga namin na dun sa mga target na isda namin ay wala man lang kaming nahuli ni isa. Ang nakita lang namin ay yung mga maliliit. Ayan, rabbit fish. Yun pa.
Dito ay nakarating na ako sa dulo ng lambat at may pailan-ilan akong nakita dito ang mga danggit. Sa puntong ito ay sinasako na namin ang lambat habang di pa nataas ang tubig. Wala na rin kasi kaming nakikitang mga isda na gumagala dito. Kaya ito na yung pagkakataon para isako ang lambat.
Hindi pa po yan patay. Mamaya lulu, ma, ayan oh, lumalabas yung tubig niya oh. Maya maya, pag nawala yung hangin, lulubog yan at lalangoy na ulit.
Dito ay natapos na naming isako at ito na ang lahat ng aming nahuli sa aming pamamalakaya.
Ano kulitin na?
Ay, ado-ado ra yati oh.
Ah, arama. Ito na lahat ng nahuli namin kasama yung mga sihi, mga sang. Mga pula oh. Pula. Pula man ra. Dami namin nahuling pula. Ang sabi, pag kulay pula daw ang isda, mahal. Pero itong pulang to, ito yung isdang pula, ngunit mura. Tinik, daming tinik. Masarap sana siya nga lang, hirap linisin, hirap kaliskisan. Ito lang yung nahuling malaki-laki oh. Kung sana yung mga sampu na ganito. Sana yung mga sampung pirasong ganito ay okay na okay eh. Kaso isa lang. Yung nasa timba, yun lang yung hining kabahagi ni Tito Karob. Ito yung amin. Lahat dami. Tapos, yung bangka na ginagamit natin, hinihiram lang natin yon. So, yung kalahati nito, bibigay natin doon sa may-ari ng, ng bangka na ginamit natin. Butas.
Kauwi namin agad na nilinis ni Papa ang mga huli at pagkatapos ay niluto. At nagpapasalamat tayo sa mga biyaya na ating natatanggap, yan man ay malaki o maliit.
Let's pray. Lord, maraming salamat po sa umagang ito, maging sa pagkain, Lord, na nasa harapan namin. Linisin niyo po ito, pagpalain. Maraming salamat po. In Jesus' name, amen.
Ayan.
Dagdagan.
Ayan. Ganda, isda.
Ha?
Si Lolo, si Papa pa?
Ayaw daw.
Anong gusto mo?